Problema. Na naman. Ay, na naman. Ay, na naman sila. Hindi natin ayaw pakita pero gusto.
Ayoko ng mukha ko. Sumasakit ang ulo. Talaga? Patrick Monto. Kaya.
Ayan, si Patrick, ang naliwanagan. Ang naliwanagan.
Ang kadiliman.
Si X, ang nali.
Naging pink.
Ang nali.
Bugad. Ang nalibugan.
Correct.
Balang yan.
Nali.
O yan na, magiging tikbalang.
Naglalanggas. <laughs> Naglalangis. At unti-unti, maghihiwalay ang upper body at lower body. Kung saan, pag naghiwalay ang kanyang upper at lower body,
Yan! Yan! Balat!
tutubuan ng pakpak ang kanyang likod.
Baka may lumabas na kuko.
Maitim na pakpak. Maitim na pakpak. At yun ang gagamitin niya sa paglipad. Lipad, Johnver, lipad. Ay na siya, naging tutubi siya. Punta natin siya. Yan, naging si Mama Sensi. Naging si Mama Sensi.